Lalabas tayo. <clears throat> May <clears throat> naiwan kasing gamit. Ah, tinawagan ako eh. Tagabayan ko siya. <clears throat> Naiwan sa bus, bumaba ng bayan, naiwan yung gamit. <clears throat> Nas nasaan kaya yon? Sa Flying B na daw. Dito daw kami magkikita sa tapat ng Flying B. Ay, ito, ito siguro nakatalikod. Puntahan natin. Ay, ito. Ate! Magandang gabi po. Ikaw ba yun? Ba't iniwan mo?
Oo. Ha?
Bumaba ka agad.
Oo nga, eh, nakalimutan ko talaga din.
Ah? Ay, tingnan mo muna baka may kulang.
Dapat bago.
Tingnan mo. Tiningnan ko yan kanina.
Oo, ikaw lang naman yan.
Baka may bomba ba? Kaya tiningnan ko.
Hindi naman.
<laughs> Okay, walang kulang.
Salamat, salamat.
Walang kulang ha.
Oo.
Ah, okay na.
Thank you, sir.
Ay, sir, salamat sir ah. Ate, Merry Christmas, sir.
Thank you.
Ah, Merry Christmas. Ingat po kayo. Ingat kayo, ingat.